three thousand pa lang sa YouTube. one, two plus. Pero kuwan to? Sa YouTube, isang one thousand subscriber na kailangan. Ayan, shoutout kay Cristy Fermin. Ay, hindi. Cristy Molina, ayan.
Milano.
Milano pala. Ano ba yan? Nataranta ako pag maganda yung kasakay ko.
Sana all.
Mga kapaps. Ayan, galing siya ng Porcel. Ay, nitang ba yun? Basta. Novaliches, ayan, shoutout sa kanya, eh, no? Papunta kami ng Mindanao. Hindi, taga Mindanao kami parehas, pero papunta kami Mindanao Hub. Sa Uyo lang, sa Uyo, Mindanao. Alright. So, abangan nyo yung rides namin ngayon. Meron naman tayong may content na maganda. Alam, miss nyo na ba yung content natin, mga kapaps? Ayan, shoutout sa kanya. Ayan, naka-smile, di ba? Naka-smile siya kasi Bisaya siya, magkababayan kami. Naintindihan niya yung mga English ko.
Hindi wow.
Kaway ka naman sa mga followers natin sa Mindanao dyan. Mahihain talaga siya, oh. Pero Paps, totoo, maganda siya. Maniwala kayo. Kung ayaw nyo, wag nyo. So kahit mainit din na mga paps, tuloy lang sa biyahe. Para naman makita ka sa mga mahal ko, ma'am. Shite up. Maulaw talaga siya, maulaw talaga siya mga paps.
Oh my God! Wow!
Katulad ko mga paps, bagagnaong. Malapit lang kami paps, sa Uyo lang. Mahihain talaga siya paps. Pero TikToker siya paps.
Hindi wow.
Ayan paps, oh. Mahihain siya pero TikTokers po siya. Kababayan ko siya mga paps, taga Mindanao rin. Kaya pag taga Mindanao, masayahin talaga. Parang ako lang. Oo, dapat happy lang talaga. Grabe yung earth. Parang nasa Saudi na tayo. Time check, ten fifty ng umaga. Pero napakainit na po mga paps. Buti na lang, maganda yung sakay ko.
Sana all.
Traffic talaga ba?
Ngita og gwapo kay pares yun mo gwapa. Pero kung ang uban doon kay mangita magmaot sa gwapa. Naunsa naman yung Pilipinas taon ay. Bisag udtong dako, traffic. Udtong gamay, traffic gyapon. Pero oh, gwapa kaya akong customer ng mga paps, oh. Inggit na naman kayo mga paps.
Hindi, wow.
Dugay, dugay na ka dire?
Bago lang.
Pila ka bulan?
Five months.
Ah, nakakita lang kag forever.
Ay, di ko kita ay.
Ha?
Yan pakit na sa heart.
Naunsa? Di mo na pangitaon kay moabot ra man na.
Bago na na. Imuha, imuha gyud.
Mga paps, mutuo pa mo sa forever. Di madaghang yo, traffic yun. Ay, pag sure ha.
Oh. Lagi na motor man ay mo ha.
Kasing madakpan ta na.
Do diya oh may agianan diya.
Ah, sarado man. Sarado.
Sarado man dyan sir.
Wala, balik na nila. Ano yung tato? Ngit.
Doon pa dito eh.
Ah, dito na lang ta kay dool man ka dito.
Paikot na lang ka.
Oh. Mututok ra ba to?
Ha?
Traffic? Ah, di kayo.
Meron na lang ka sa
Alright, nakalagpas na kami sa napaka-traffic na lugar.
Kita ay.
Grabe, gravity.
Hey!
Ayan, kumaway na yung artistahin ko C S natin, mga paps.
Tita mo yung kanina doon? Ay, kapatid mo, yung may, matanda ron, ay ano, babae kanina? Mama mo yon?
Biyanan niya yun, biyanan.
Ah, may asawa na yung kapatid mo? Parang ang bata pa nun ah.
twenty-six na yun.
Asan dapit?
Diya.
Ah, dire?
Ah. Dire, maski dire ra ko manaog oh.
Ano man?
Dire ra kay.
Kitang siyang boyfriend. Ay, buang yun.
<laughs>
Bayana yun.
Dire ra kaya.
Buang yun eh. Ayan mga paps oh. Tanggalin natin yung helmet mo.
Kuya si vlogger, lagi na si kuya. <laughs> Galing niya ba?
Wala, eh. Kuan ro ah. Isa po siyang Amerikana, naligaw sa probinsya.
Sana all.
Ikaw? Thank you.
Kuwatong kuan ba?
So, ano pagtanggal kuya?
Wala, pasagdahan ka, bahala ka niya.
Hmm. Pwede ra po na nakadalon.
Uy, wala tayo makakuha na sa pasahero.
Ah.
Bilang mo na.
Thank you. Bye, nako.
Ayan, shout out.
Bye-bye.
Okay muna.